Sa pagpatuloy ng ating kwento, kami noon ay nasa aming patrol base. Handa na kami na mag-almusal, mga bandang alas 7 na ng umaga, nang bigla na lang may naririnig kaming kaluskos. Sigurado kami na iyon ay posibleng hayop, pwede ring tao. Kaya naman, grabing adrenaline rush namin. Kinakabahan kami, baka mapaengkwentro na kami. Ang kabutihan sa aming pwesto ay meron din namang mga puno na pwedeng mga taguan. Yung approach ng nag-iingay ay actually mula sila sa low ground. Ang ibig sabihin, nasa vantage position kami. Kaya ayun, naghahanda na kami. Naka-load and lock ang aming baril. No? Yung aking M14, dahan-dahan kong hinila. At nilagyan ko na agad ng bala. M14 rifle, hindi ko nilagay doon sa full auto. Doon ko lang nilagay sa semi-auto. At nakaset yon sa 300 meters. Kaya ako'y nakaabang na kapag lalabas ka dyan, mayroon ka talagang kalagyan. So kaming lahat ngayon nakaantabay na doon. Doon sa may trail, no? Sa baba ng aming posisyon. At parte ng rule namin, o yung tinatawag na techniques, tactics, procedures sa observation, bago kami pumutok, kailangan sigurado. I-identify muna namin kung ito ay legitimate target. Parte ito sa itinuturo sa lahat, maging sa Scout Ranger, na kung saan kung ang nakita mo ay magkahalo ang sibilyan at mga armado, siguraduhin mo na maproteksyonan mo pa rin yung mga non-combatants. So iyon ang aming tinitingnan ngayon. Lahat ba sila ay combatant o sila baka ordinary farmers? Dahil yung lugar na yon ay meron din namang mga nadadaanan kami ng mga farmlands, yung tinatawag ng mga kaingin. So nakaantabay na kami. Naka-ready na ako kasi naka-unsafe na ako. Pinindot ko na yung safety lock. Nakaabang-abang na talaga ako. Sabi ko, bullseye ka talaga pag lumabas ka dyan. Maya-maya, naaninag ko na. Una ko nakita sa bandang uluhan. Nakakap. Uy, sino kaya to? Nakasuot din ng cap. At ang kaniyang kasuotan ay olive drab, kapareha sa amin. Naku, naka-olive drab. Kalaban kaya to? Baka naman kasama. So sabi, <laughs> nagkalabitan kami. Katabi ko doon si Pamating. Sabi ko, badi, badi, siguraduhin muna natin, siguraduhin. Bakit nakasuot ng lousy cap yan?
Nung naglabasan na yung mga mukha, kahit malayo yung aming kaklase ay talagang kilalang kilala namin. Uy, si Buddy yan, si Buddy. Oh, wag, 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 wag putukan, wag putukan. So ngayon, tinawagan namin yung, kasi meron kaming dala-dala na PRC 77. So tinawagan namin at nakasagot naman kaagad. Sabi namin, kayo, pakaang-kaang kayo. Bakit kayo andyan? RTO kayo. Binibiro lang namin kasi actually wala naman kaming kasama mga instructors. Ibig sabihin, pangantyaw namin yon dahil sila alanganin, tipong mawa-wipe out sila. Bakit doon sila dumaan? Kayo, RTO kayo. Kasi kung pinutukan namin kayo, minimum 3, timbuang na kagad kayo. Yun ang aming kantyaw sa kanila. Ganun pa man, walang nangyari. Sila ay aming pinadaan. Ang hinahanap din pala nila ay yung water point. Kaya napunta sila doon kasi nakita nila sa mapa, may water point, sinusundan nila. At doon din sila gustong pansamantala huminto, magluto, and then bago mag-move, no? Dapat kasama yan sa consideration sa patrol-based operations. So, gano'n ang nangyari. Sige, occupy kayo sa kabilang high ground. So, tag-isa kami na high ground, and walang nangyaring putukan. At naghanda na kami para doon sa sunod namin na mission. So, kami ay nag-spread out uli, no? Pagkatapos ng aming kainan, ganyan, no? Nag-spread out na kami uli dahil merong report na yung isang lugar sa Upper Pacoco, tawagin, Pacoco, hindi ko malimutan yung pangalan, ay andun ang kalaban. Matandaan ko pa noon, si Corporal Marlon Agana, kaseksyon ko yan, doon siya sa kabilang seksyon kay Ranger Saludo. Masayahin na bata ito, Ilocano ito si Ranger Agana. At pumunta siya sa akin, kami hilig makipagbiruan sa akin, ini-Ilocano ako, alam niya na yung apelyido ko ay Ilocano. So, Ilocano niya ako. Sabi niya, sir, kapag magpakasal ako pag-graduate natin, ako ay kailangan may ninong na classmate ng mga opisyal. Kasi malay ninyo, maggeneral kayo, may maipagmamalaki ko na ang ninong ko ay opisyal. Sabi ko, walang problema. Eh, gusto mo na palang magpakasal. Sige, walang problema. Pero isipin muna natin ngayon ay paano tayo makatapos dito sa ating test mission, makauwi tayo. So, ayun na. Yung aming pupuntahan na target actually ay ang report doon is about 30 to 50 yung kampo na yon, andun sa loob ng kampo na yon. So nagsama kami na at least 3 sections, ang iba galing sa ibang direction. Nagsama kami ng 3 sections minimum yan na makikita ko doon na magkasunod-sunod kami.
At tinutumbok namin yung lugar kung saan ay may na-report na may kampo. Ito ay sa Upper Pacuco. So along the way, kami link section, yung amin ni Ranger Saludo, yung nauna sa amin, andun yung grupo ni Ranger Almodovar, kasama yata niya si Ranger Angkaw, sila Ranger Amata, andun sila, no? Silang nasa harapan, kami ay nasa likod. At kami ay nagmo-move, no? Papunta doon, mas masukal-sukal na talaga yung aming mga pinuntahan. Pero nakikita namin sa mga kabilang mga high grounds ay mayroong mga palayan. Ako, meron pa palang sibilyan na nakaabot dito na galing doon sa Sirawai proper. Bakit mayroong nagsasaka dito? Eh, magubat na lugar, may kinliring. Ang tawag doon ay kaingin. May mga nagkakaingin. So nag-move kami, nantay lang namin. Maya-maya, yun ay mga bandang alas 8 siguro ng umaga. Alas 8, alas 9, ganyan. Putok. Eh, pailan-ilan na putok. Puk, pak, pak, pak. Sa harapan yun. Tapos tawagan na kami, oh, ano yan, ano yan? Ah, grabe ng putukan, galing sa kung saan sana. <laughs> Kung saan sana kami, nasa low ground kami actually noon eh. Sila nasa bandang high ground na sila. So grabe na ang palitan ng putok. Hindi namin alam anong sitwasyon sa harap. So sabi kaagad si Ranger Saludo na kasama ko, "Buddy, hit the ground, hit the ground." So tatakbo kami papunta sa ground. Pero nasa bandang likuran pa rin kami, hit the ground, hit the ground. Para hindi maalanganin. Para kung mas mababa man yung pwesto ng kasama namin, meron kaming makasabay, makapag-provide kami ng support by fire mula doon sa likod. So takbo kami papunta sa high ground, no? Inakyat men, grabe, akyat namin kahit mabigat yung dala namin, parang hindi mo na maramdaman kapag humahaging yung bala. Grabe, haging ng bala. Bakit hindi kami makaputok? Kasi may kasama kami sa harapan. Kailangan makakuha kami ng klaro na fields of fire na ang aming puputukan ay doon sa direksyon ng kalaban. Kasi pag sanay ka na actually, alam mo na yung putok ay papunta sa iyo, no? At kung ikaw ay nasa isang maliwanag o klaro o clear fields of fire, ay mas madali para sa iyo ang mag-decide where to direct your fires in support doon sa kasama mo. Oh, so yun yung amin. So akyat kami ganyan. Nako, nagliparan yung M203. Hindi yun palagay ko, hindi yun para sa amin. Lampas, papunta sa amin. Buko, buko, buko. Alam nyo, ako ay parang allergic ako doon sa M203 na yan. Alam nyo kung bakit? Nung ako ay nasa Philippine Military Academy, graduating na kami sometime in January 9, 1994. Ang aking kaklase na si Cadet Pantaleon ay nasabugan ng M203. Yung pinangkatok niya yung ulo ng M203.
At ako ay allergic ako, parang naalala ko parati yung naputol yung ano, nabulag yung kanyang mata. Sabi ko yung M203 na yan, parang hindi maganda. Pangalawang na-disgrasya sa M203 ay si Lieutenant Salmon sa 5th Infantry Division. Nalaglag yung M203 doon sa likod ng kinaupuan niya sa Kennedy. Sumabog. Tapos siya yung namatay. So, ibig sabihin, ako ay parang allergic kasi parang malas ang mga 94 dyan sa M203 na yan. <laughs> So, ako ay ano, sabi ko kay sir, sir, grabe naman yung M203, bakit dito sa atin umuulan? Pero ganoon pa man, inakyat namin yung high ground at nakita na namin na may klaro na, nakita ko may mga kubo doon sa harapan, mga kubo, grabing putukan pa rin. And kami ay nakita ko doon sa taas-taasan pa, may nauna sa amin na nakapa-high ground. Mas malakas yung mga yon. Ha? Mas may naunang nag-occupy doon sa pinaka-high ground. Iyon ay ang grupo ni Ranger Almodovar. Iyon. Oo. So, grabe ng putukan, no? Parang sa palagay ko during the time siguro, patas-patas lang yung dami ng kalaban at saka sa amin. Pero yung nasa pinaka-hit, nasa pinakadikitan, ay yun yung grupo na nasa, maalala ko noon ay si Private First Class Abraham. Kasi siya yung isa sa na-wounded during that time. Ang isa sa na-wounded doon ay si Sergeant Andalisa, Romeo Andalisa. Natamaan din siya sa paa. Ewan ko bakit, paano tumama sa paa. At Abraham, tapos si Andalisa, si Romy Andalisa, at ang isa ay namatay. Yung kasama ko na ka-team ni Ranger Almodovar, nagluloko yung kanyang M60 machine gun. At siya ay lumuhod, inaayos niya yung kanyang machine gun. And palagay ko, na-expose siya sa kaaway. Kasi, isipin mo, nakaluhod ka, hindi ka nakadapa, inaayos mo machine gun. Supposedly yan, body kasi yan, ang deployment ng machine gun. Meron kang, kung ikaw gunner, meron kang assistant gunner at may ammo bearer para kung tutusin. That is platoon level weapon. Sa Scout Ranger, during that time, ay ginagawa naming individual weapon, parang Rambo. Actually, that is misemployment of weapon. So, noong nagloko ang kanyang baril, he has to fix the problem all by himself. Nakaluhod si Ranger Carriedo, ganyan, inaayos niya. At tinamaan siya sa ulo, na bullseye si Ranger Carriedo. Taga Zamboanga din yun, yung bata na yun. At kami, inaantay namin na magka-clear. Naririnig na namin na kumanda ng assault. Assault. So kami ay base of fire lang kami doon sa likod. At ginagwardyahan din namin kasi pwede, mahilig kasi doon sa mga Moro ay tinatawag na pentakasi. So nagpabantay din kami sa likod, sakali ay may balak silang magpintakasi sa amin o mag-attack mula sa likod. Sa madaling salita, Nagapi namin ang mga kaaway, merong mga tumumba doon. Sinilip ko nung nag-clear na, so na-occupy na rin yung kabilang high ground, may nakuhang baril doon. At nagmarites kami. So, oh, ano yung mga nakuha natin dyan? So, gusto namin makita anong itsura ng mga kaaway. So, sinilip ko rin ano yung itsura ng kaaway doon. Naalala ko, naabutan ko si Ranger Carizal na mula sa kabilang team yun. So, pag-forward ko doon, punta ako doon, nandun si Ranger Carizal. Ngayon, may nakakatawang pangyayari doon. Kasi may nakita sila na habang nagki-clear na to, wala na yung kalaban. Eh. Yung iba, sumibat na yung ibang kalaban eh. Doon sa enkwentro namin, more or less 20 man lang yun sila. May iba siguro baka sumibat na kaagad, ayaw nilang lumaban. No? Kasi may mga nakita kaming traces doon sa iba't ibang bahagi ng immediate encounter site. Ngayon nakakita sila ng ano to, parang maliit na galon na namumula, parang kulay pula, ganyan. Sabi ng isang classmate namin, "Mate, mate, tuba, tuba, tuba." Yun yung ano, yung sa niyog, ha? Inumin ba? Tuba, tuba. So, rice, coco wine, coco wine. Tuba yan sa Bisaya. Tuba, mate, tuba, ganun, ganan. So, gusto nilang ano. Ay, siyempre, mga bugoy, yung mga manginginom, eh, may mga Bisaya doon. Oh yeah, tuba, tuba. Grabe, tuwa lang sa tuba. Namatayan na kami, may patawa-tawa pa kasi nakakita ng tuba, no? At nung inangat pa nila lalo, nako, may karugtong pala na wire. Wire. Yun pala, improvised bomb, IED ba? IED yun. Yung mga namula doon, ay ano pala yun, yung fertilizer, urea, nilagyan ng gasolina. Kasi improvised explosive device. May blasting cap, ganun. Tapos may wire, ganyan. Ngayon, hindi namin alam kung sino may hawak at kung may battery ba yun, o kaya naka-trip ba yun, hindi namin alam. Ngayon, yung isang classmate ko na hawak niya yun, hindi naman drawing yung mukha na yung sabi, tuba, tuba, mate, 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 sabi niya. Bomba! <laughs> Wala nang gusto ano. Ako, daan ako atras kasi yung ano na yun, may mga pako, may halo na pako, mga bakal-bakal. Pagsasabog, anak ko, maraming maghilamos ng mga ano doon, mga shrapnel at saka mga kung ano-anong lilipad doon na projectile nilagay niya doon. So dahan na kami, wala nang gustong makipagtuba-tuba doon kay classmate. So yun doon yung wire. Saan ang dulo ng wire? Saan ang dulo ng wire?
May matapang na isa na may background sa, actually lahat naman kami ay tinuturuan ng basic sa EOD, no? May basic kami sa explosives. Yung isa na matapang-tapang na may experience, tinrace niya yung wire. Nakita niya yung dulo, putol. Mate, putol, mate, putol. Safe yan, safe yan. <laughs> So, saka bumalik yung kanyang tawa dahil hindi na sasabog yung ano, mayroon dito. So, hinawakan yung dulo ng wire. Yung battery naiwan. Nahiwalay yung battery. So, hindi sasabog. So, nakita namin sa unang engkwentro namin sa Sirawai ay meron silang capability in making improvised explosive device. Hindi mo pwedeng isbulin yung kalaban. Natuto sila sa asymmetric warfare at marunong sila mag-innovate para kami ay talagang maisahan. So may ideya na kami na yung kaaway namin ay marunong gumawa ng improvised land mines o anti-personnel mines. At yun ang nagpapakaba sa amin. Meron bang nakatanim doon sa paligid? Sa mga susunod na operation ay maiwasan ba natin ito? Ano mga techniques natin gagawin? So yun ang susunod namin alala. And kami ay nagtawag na noon ng support para ma-pick up yung aming casualties. Actually, tumawag pa kami ng chopper. Medyo maganda naman yung weather during the time. And then yung aming nag-iisa na casualties sa enkwentro na yan ay si Private First Class Carriedo ay ma-pick up. Medyo, siyempre, normally malupay-pay naman talaga kayo pag may namatayan. Pero hindi pa tapos ang aming laban. Dahil one month kami doon, hindi lang naman ang bibilangin kung ilang beses kami engkwentro. Bagkus, yung stay namin dapat ma-maximize namin. Lalo na dahil yung kalaban ay andun pa rin sa lugar. Naririnig nung kasama namin na nasa taga S2. Meron kami tinatawag na radyo ng, kung hindi ko nagkamali, Pro 34. Naririnig namin ang pag-uusap ng mga kaaway. Hindi lang namin maintindihan. Yung CAFGU o CBO na aming kasama, siya ang nagta-translate sa amin. Na, sir, nakikita nila tayo. Alam nila, pinag-usapan nila ang engkwentro. At aabangan daw tayo. Naku, grabe ka ba namin sa akin, nag-abang itong mga damuhon na to. <laughs> Kasi naririnig namin yung plano nila. No? Saan kaya nakaabang itong mga damuhon na to? Oo, so, at naraman din namin na sila ay babawi kasi namatayan nga sila sa engkwentro na yun. So yun ang aking pinaka baptism of fire. Nahaging-hagingan ako ng bala, pero hindi naman ako tinamaan. Yung aking kaklase, Tatlo ang wounded, si Private First Class Abraham, si Private First Class Romeo Andalisa, si Ranger Aguada, at ang isa ay namatay, yun si Private First Class Carriedo. Sa sunod na tagpo ng aking kwento sa inyo, ay ipagpatuloy namin ang aming operations doon sa suspected na withdrawal area ng mga kaaway namin, ang grupo ni Commander Bangga. Hindi iyon kalayuan sa lugar namin na aming encounter site. Mga tipong lalakarin lamang ng kalahating araw at mapuntahan na naman yan. Magubat na magubat na lugar. At yung aming adventures na yon ay isa sa napaka-unforgettable para sa akin dahil that was the first time that I experienced actual encounter. At sa lahat na humahaging pa sa akin ay ang aking kinatakutan na M203 40 mm high explosive round na siyang ikinamatay ng aking mista na si Lieutenant Salmon at siyang nakabulag at nakaputol sa kamay ng isa kong classmate na si Cadet Pantaleon. So abangan ninyo, ipagpatuloy ko dito sa sunod na video dahil umaatikabo na naman ang aksyon na aming naranasan. I hope na nakapulot kayo ng mga lessons at saka mga insights kung ano yung mga sakripisyo ng mga sundalo habang naninilbihan sa ating bayan. Kung gusto niyo ang video, huwag niyong kalimutan na mag-press ng subscribe. Pindutin niyo na rin yung isa, yung notification button. At kung gusto niyo malaman din ng mga kaibigan ninyo, lalo na yung mga aplikante sa sundalo, i-share ninyo sa inyong Facebook pages. Maraming salamat. Kita-kita sa sunod na video.